So what's up mga ka-brothers? So ngayon mga ka-brothers, uh, may panibago naman tayong video ngayon mga ka-brothers, no? So araw na linggo mga ka-brothers, wala tayong pasok sa trabaho mga ka-brothers, no? Kaya nandito na naman tayo sa ano, uh, probinsya mga ka-brothers. Kaya ngayon, so update tayo sa alaga nating uh, baboy. So ngayon mga ka-brothers, uh, may ginawa tayong uh, extension, no, sa kulungan. So ating ipakita mga ka-brothers, no. So sabayan nyo ako mga ka-brothers na panoorin mga ka-brothers. So tara. So ito po yung mga ka-brothers, no, yung update natin dito sa alaga nating uh, uh, biik. So ito yung biik nagiging baboy na. So ayan. Tinatawag na biik mga ka-brothers dahil maliit. So ngayon hindi na to ano, uh, biik. So baboy na to talaga mga brothers.
Paano masabi?
So dito uh, may ginawa tayong ano, uh, parang kanal. Nagkakanal ako dito mga brothers para hindi uh, dadalo yung tubig sa loob ng kulungan. Dito may ginawa akong extension dito mga brothers. Ayan, kasya lang sa isang uh, baboy. Ito. Hindi pa pumapasok yung baboy mga brothers. Mamaya papasok yun. Yan mga brothers, nilagay natin dito mga brothers, baboy. Itlog na na siguro mga brothers.
Sudla ka na.
Opa, may nagputi.
Ah, nang itlog na ay. Di makita ko.
Ay nagputi.
Laom na. Ay, binasa sa nimo. Usap-usap lawag mo.
Basa na eh, kay dagko ng sunod na, apit na makaon og dagko kayo. Naron na lag binasa. Dagko kay grower.
Ha?
Dagko kay grano ang grower. Ting tambuka.
Kaon gyapon na sila ko.
Eh, nindot ang binasa.
Wa turot eh.
Hurot na, ubay-ubay na akong gilaw. Usa na ka og. So ito mga brothers, uh, may natira tayong kahoy. Yan. So dito. So may kahoy pa tayo, no?
So ito yung niyog mga ka-brothers. Ay pinakuha ko mga ka-brothers para hindi mahulog dito mga ka-brothers, no. Yan, sobrang taas kaya yan mga ka-brothers. Kaya sigurado ha, pinakuha ko mga brothers para panigurado lang tayo walang malaglag dito mga brothers, no. Kasi dito mga brothers, ah, gagawa ako ng extension. So dito, ito yung pinaglagyan ng lubi, kaya dito ako maglagay ng extension. So ito po yung kahoy na gamitin natin mga brothers. So ito po yung ano, ah, may sapa dito mga brothers. Yan. So ito po yung sapa, hindi lang ano, ah, hindi lang malakas yung pagbaha dito. Kahit malakas yung ulan, ah, hindi naman siya masyadong ah, malakas. Kaya saktong-sakto lang yan mga ka-brothers na daluyan. So ano, ah, may laman na yung tubig din natin mga brothers. So ito, ah, nasa pwesto tayo dito, kaya dito tayo maglagay ng extension para sa ano naman, ah, ah, magkasunod na ah, bilihin natin. Ito po yung tanker natin. O, maliit lang mga brothers. Kaya hindi yan mapupuno yung mga brothers, no? Kasi may <sighs> ah, palaging kasi may palaging nadalalo yung tubig mga brothers, no? May umagos yan mga brothers, no? May umagos yan. Kaya yon sa loob, ayan po ang dumi ng ano, ah, baboy. So nagtemporary tayo ng lag, ah, lagayan ng tubig mga ka-brothers, no? Yung kulay red. So so ito po yung ano, ah, ito po yung order galing sa Shopee mga ka-brothers. So ito po yung sinabi ko mga brothers na dito sila dididi yung ano, ah, biik. So ito po yun. Yan, no? Ah, install natin ito mamaya mga brothers. So kailangan natin na bumili ng ano, ah, dito para dito.